Ikulong na yan!
Ikulong na yan! Ikulong na yan! Ikulong na yan! Ikulong na yan!
O kami nananawagan kung sinong may charger dyan, pahiram naman.
Kami rin po ay nananawagan sa lahat na nakakita nito. Tayo po ay may pagkakaisa sa dalawampu't isa na Setyembre. Sa Luneta po, tayo po ay magkakaisa. Kung hindi po ta, kung hindi po kaya ng gobyerno ipakulong ang mga kongresista, ang taong bayan ang gagawa nito.
Huwag matakot!
Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot! Makibaka!
Huwag matakot! Makibaka! Huwag matakot! Makibaka! Ikulong na yan! Ikulong na yan!
Doon tayo. Doon na kayo, lipat na kayo.
Lipat na kayo. Lipat na sila doon, lipat na.
Sama na tayo.
Mga Muslimano, Kristiyano, lumabas kayo sa inyong mga bahay at ipaglaban at ipagtanggol natin ang ating mga karapatan.
Correct!
Ang mga Pilipino ngayon ay naghihirap habang ang mga kabataan ay nagpapakahirap sa pag-aaral. Mga batang namamatay dahil sa baha, mga Pilipinong walang makain, habang ang anak ng mga politiko at mga kontraktor ay nagpapakasarap gamit ang pera ng taong bayan.
Sigaw nyo!
Hindi papayag ang mga Pilipino na matapos ang taong ito, aabutin tayo ng Disyembre na walang mapanagot at maipakulong sa mga kontraktor at politikong kumakain sa taxpayer ng mga tao.
Tama! Tama!
Ikulong na yan!
Mister President Bongbong Marcos, ang sambayanang Pilipino ay walang tiwala sa investigasyong nagaganap ngayon. Paano maniniwala ang mamamayang Pilipino na may mapupuntahan ang investigasyong ito kung ang nag-iimbestiga ay sangkot sa nakawang sa gobyerno?
Tama! Sigaw!
Karapatan nating mga Pilipino na ungkatin at imbestigahan kung saan napunta ang budget para sa flood control. Ang flood control na lamang ang natitirang pag-asa ng mga Pilipino, ngunit kinain pa rin ng mga politikong walang awa sa mamamayang Pilipino.
Tama!
Anong klaseng investigasyon pa ba ang kailangan, Mister President? Anong klaseng investigasyon pa? Sinabi na po ni Discaya, sinabi na po ni Congressman Toby na sangkot si Martin Romualdez at si Zaldy Co sa pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Ngayon, nung sinabi ni Senate President sa pangunguna ng Senate President na si Chiz Escudero at ang Blue Ribbon kay Senator Rodante Marcoleta, ay napilitan ang pamilya Discaya na tukuyin at sabihin kung sino ang nasa ulo ng nakawan sa gobyerno. Pero nakakapagtaka, nang gabing yun mismo, pinalitan nila ang Senate President at inalis ang Blue Ribbon kay Rodante Marcoleta. Para saan?
Alam na!
Para paikutin ang Pilipino at magtuturuan lang sila sa House of Representatives. Walang Pilipinong nanana, walang Pilipinong naniniwala sa mga investigasyong ginagawa ninyo.
Lahat sila buhaya!
Lahat ng nasa House of Representatives makasarili at hindi nila nilalabas ang katotohanan. Unang-una sa lahat, Mister Mister President, yung sinabi ng tagapagsalita ng Malacanang na gumagawa kayo ng malawakang investigasyon. Kung seryoso si Ferdinand Bongbong Marcos sa investigasyon ito, isang turo lamang po ng presidente, mapapanagot at makukulong kung sino ang nagnanakaw ng kaban ng bayan. Kaso, dahil kasabwat at ulo ng mga buhaya si Bongbong Marcos, hindi niya siniseryoso ang investigasyong ito. Ngayon, ang unang-unang dapat imbestigasan ay si Martin Romualdez.
Hintayin nyo lang, lilipat kami ng pwesto sa may gilid ng EDSA.
Dapat ang umiimbestiga, mag-imbestiga kay Martin Romualdez at si Zaldy Co ay hindi ang House of Representatives. Bakit? Ang House of Representatives ay bias, fake news, hindi sila pumapanig sa mamamayang Pilipino sapagkat ang pinapanigan nila ay si Martin Romualdez.
Kukuha tayo ng magandang pwesto, mga kababayan.
Yan yung dahilan kung bakit nila pinalitan ang Senate President. Kasi natumbok ni Discaya at si Congressman Toby na sangkot si Zaldy Co. Ngayon, pinalitan nila ang Senate President. Bakit? Para hindi matumbok si Zaldy Co. Dahil kapag si Zaldy Co ay nahuli at napilitan siyang aminin ang lahat ng katotohanan. Yan yung dahilan kung bakit pinalitan ang Senate President. Para hindi lumabas ang katotohanan sa mga Pilipino. Yan yung dahilan. Bakit? Kasi pag si Zaldy Co nagipit yan, magsasabi at magsusumbong-sumbong siya sa mga kasama niya. Kaya pinalitan nila ang Senate President para kasinungalingan ang lumitaw sa mamamayang Pilipino. Mister President, hindi na po bobo ang mga Pilipino. Hindi na po bobo ang mga Pilipino at takot sa inyong mga politiko na nagpapahirap sa bansa. Ang mga politikong yan ang nagpapahirap sa bansa. Taon-taon, lalo palagi tayong bumuboto, palagi tayong bumuboto dahil sa kanilang mga pangako. Bawat eleksyon, ang mga politiko ay tinatawagan at sila'y nangangampanya na kung ano-ano ang kanilang mga pangako. Pero tignan ninyo mga kababayan kong Pilipino, after eleksyon at sila ay naupo, ni hindi mo sila makita, ni kapag pumunta ka sa opisina nila, kailangan mo pang kumuha ng kung ano-ano para makausap sila.
Huwag po natin ipagpalit mga Pilipino ang ating prinsipyo at paninindigan sa limang daang pera, limang kilong bigas at tatlong lata ng sardinas pag-eleksyon. Mga kababayan, iboto po natin kung sino ang totoong may malasakit at pagmamahal sa ating bayan.
Correct, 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 correct. Ah, ah, doon sa kabila tayo. Let's go, let's go.
Lilipat tayo doon sa kabila mga kapatid.
Doon.
Doon.
Unahan mo na, dito, kanan.
Pwede yan.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede, doon, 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 doon.
Pwede, pwede yan.
Doon sa dating pwesto natin.
Tara na!
Tara na.
Tubig po, tubig.
Lipat, lipat.
Ah, mga mga kasama, mga kapatid, doon po tayo sa may uh, likod, sa may puno ng mangga. Doon at least malilim doon. Doon natin ah, isi isiwalat lahat ng ating mga hinaing, ha? Huwag mahiya, walang leader-leader dito, lahat leader.
Okay, go!
Yung gusto magsalita, magsalita. Karapatan natin yan.
Tama!
Tara na, tara na, tara na lahat.
Walang Tagalog, walang Bisaya.
Tara na!
Bro, tara. Sa atin, sa dati. Paano itong ano? Paano ito?
Oh, dito, punta tayo doon at lahat ng mga tao.
Oo!
Kung sinong gusto ko
Lahat, lahat! Oo, kanya-kanya dala ng kahon ng Goldilocks. Sabi mo, lipat, lilipat doon.
Oo, kanya-kanyang dala. Pa para yan sa ating lahat.
Kahit na magbahay.
Tulungan.
Tulungan na naman daw.
Tulungan lang po tayo.
Tulungan, kanya-kanya dala doon. Dadalhin natin doon.
Oo.
Sa atin to, sa atin to. Tara, tara. Tara, dali doon, dali natin doon.
Huwag na yan, dalhin sa bahay, ha?
Oo, may dalawang box.
Sa bahay!
Tara, tara, tara. Tulong-tulong tayo. Kanya-kanyang dala ng Goldilocks. Merienda natin yan. Doon natin kainin. Dali natin doon. Lahat, lahat.
B B M daw to eh.
Pagkaabot yung edad mo isang daan.
Tayo na mga Pilipino, lahat ng mga Pilipinong gustong maglabas ng hinaing sa mga politikong buhay at kurakot, magsalita po tayong lahat dito sa harap.
Payong, oh, payong!
Okay na kanya bitbit.
Payong!
Kaya lang ang ano, tatabi natin ang basura, huwag tayo magkalat.
Oh, meron pa. Oo, tama.
Yun na.
Isa lang yung bitbit nila.
Bitbit na yung iba.
Magbitbit ako isa.
Tubig po, tubig.
Lipat daw sa kabila.
Lipat daw sa kabila.
Alam naman dito, bayad na naman. Hindi naman kami katulad ng ibang grupo na.